What's up, mga boy? So good morning, no? So for today's video, magre-report po muna tayo sa office, no? Dahil nakauwi na tayo. So kailangan natin mag-report sa opisina. So lalakad lang ako papunta sa ano, sa sakayan ng bus. Yan. So kailangan nating magtipid dahil wala na tayong trabaho. So yun, tipid-tipid lang, mga bay. Yan. Kailangan natin magtipid muna, mga brother. Kasi standby na naman tayo, wala naman tayong trabaho for how many months na naman ito. O, pagdating dito sa Pinas, kailangan natin magtipid dahil wala na naman tayong income. So kailangan tipid-tipid tayo kapag narito. Unless meron kang ano, meron kang negosyo. Yan. So tayo, nagsisimula pa lang naman tayo. So hopefully magkaroon din tayo ng stable na ano, negosyo, di ba? So